Ang pangalan ko, Emily Emilia Florano. Uh, at this time, uh, seventy-eight years old na ako. I was born October twelve, nineteen forty-seven. Ang pin- pinagkakaabalahan ko po ngayon, dahil ako'y naka-reside sa Amerika, sa San Diego, uh, California. Retired na po, retired na ako. And sa bahay, wala naman ako masyadong pinagkakaabalahan, kundi ang maghalaman, magluto ng pagkain ng mga bata, pag dumating. Pero pag nandito ako sa Pilipinas at nauwi ako, marami akong pinagkakaabalahan. Unang-una, number one, priority ko ang simbahan. Ang Ina ng Laging Saklolo. Sa Ina ng Laging Saklolo, mula pa, nagmula sa nanay ko, devoted na siya sa Ina ng Laging Saklolo. Mula sa pagkadalaga ko, hindi lang, basta sa mahal, sa, basta sa mahal na Birhen, devoted ako. So, maraming bagay ang masasabi kong nagawa ko nung ako'y dalaga pa. Sapagkat ang mga bata doon sa, sa lugar namin, ang mga kabataan doon sa lugar namin, ay hinaka, hinikayat ko silang mag-Black Rosary. Ang isa pa, yung paggaling ko sa trabaho sa hapon, dadaan ako sa Baclaran dahil talaga Parañaque lang kami. Bago ko umuwi ng bahay, nagnonobena muna ako sa kanya. Dalaga pa ako. Tapos, ganun na ang buhay ko. At dinala ko yan dito sa Dasmariñas, sa Saint Peter. Nagba-Black Rosary kami. Ang dala namin eh, hindi icon, kundi yung Fatima. Yung Our Lady Fatima, ang, binibit, ang dinadala namin. Hanggang sa nagawa kami ng mga Flores de Mayo doon. Kahit kubul-kubulan lang, nagbubuo kami ng Flores de Mayo, nagbubuo kami ng Santa Cruzan. Ang mga gumaganap doon is yung mga batang kasama ko sa Black Rosary. Sa ngayon, ang pinagkakaabalahan kong debosyon sa ating ina, number one, Bakit? Dati sa, sa Baclaran ako nagpupunta. Nag, nagsisimba. Pag umuwi ako dito, doon ako napunta. Nung ako'y nagkaedad na, hirap na ako magbiyahe. Mahirap na ang sasakyan. Naisipan ko, ay, may ina na laging saklolo dito, bakit ako sa kanila, bakit pa ako dadayo doon? Kung dito na lang ako pupunta at malapit lang. Iyan ang pagiging simula hanggang sa naglingkod ako bilang Collectors Guild. Ngayon, nasa Mother's Butler ako. Maraming himala. Nandun na ba? Maraming himalang binigay sa akin ng mahal na ina. Maraming pabor ang binigay sa akin ng mahal na ina mulat mula pa sa pagka, pagkakaroon ko ng isip mula nung magdalaga ako. Mayroon man akong mga problema, hiniling ko sa kanya, hindi ko nalalaman na tutupad na. May mabigat akong na problema na pinagdaanan way back two thousand eighteen. Unti-unti nang nayayari at naayos na. Hanggang sa tuluyan ko ng tuluyan ko ng bin, binagay ang puso ko at paglilingkod ko sa kanya kahit sa anumang bagay. Hindi naman po sa ano, basta tulong, kung hindi man ako makatulong sa physical, dahil ako eh, minsan may kahinaan na rin, mahina na rin. Minsan matanda na rin ako. I am seventy-eight years old na. Kung hindi ko man makayanan ng mga bagay na paglinis-linis o kung ano man. Sa ibang bagay naman, na may, may maitutulong ako, uh, financially, pwede. At saka yung, may uh, siguro may tutulong ko sa kanila yung, yung masaya lang, yung ngiti lang. Yun lang siguro ang naibibigay ko sa kanila. Pag kami nagkakasama-sama, meron kami activities, meron kaming gawain sa sacristy. Yun, ang, yun lang ang pinakapuhunan ko sa kanila na maging magsama-sama kami ng maganda. Kung may konting problema, ayusin agad. Walang ano, walang, walang matagalan. Tapos, yun, hanggang sa tinanggap ko ng pagiging Hermana Mayor noong twenty twenty-four, kahit sa edad kong ito na talagang hindi ko <laughs> nahiya ako. At ngayon, patuloy po akong nagsisilbi at naglilingkod sa atin bilang devotion para sa kanya. Ang tinuro sa akin ng pagdevotion sa Ina ng Laging Saklolo ay ang pagiging mahinahon, pagiging mapagmahal, pagiging matulungin, At basta ang alam ko lang talaga is pagmamahal, pagiging matulungin sa abot ng aking makakaya, na para bang it's, the, it's like, here I am, Lord. Alam ko kung anong gusto mo. Sa abot ng aking makakaya, gagawin ko.